Hello, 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 hello! Guess what? Where are we? <laughs> Mga ka-journey, andito tayo na naman sa isang resort dito sa Lapu-Lapu, yung tinatawag nilang Crimson. Naku, how many times ko binabalik-balik talaga dito ba para kunan ng content itong resort na to. Kaso lang nag-close sila. So finally, nag-soft opening na sila. Praise God at makuna na natin para maipakita ko sa inyo yung gaano kaganda dito sa Crimson. Yes. <laughs> Naalala ko before, nako, when my kuan, yung anak ko, she was 1 year old. So nagpunta kami dito, nag-check-in kami doon sa villa nila. Pero as of now, <laughs> ayoko na mag-check-in. Parang ano ko lang yun, parang tinatry ko lang yun kung gaano ba kasarap magstay sa isang villa dito sa Crimson. <laughs> Pero ang mahal talaga ng villa. I-search nyo, i-google nyo kung magkano. <laughs> Nako, napakamahal. Kaya ayoko nang gawin yun. <laughs> Kung gusto man ako mag-day use na lang, no? Mag-day use na lang para hindi ganun kamahal. So as of now, I'm so happy. Shalala! <laughs> Start na tayo. Start na tayo. Papakita ko na sa inyo. I'm so excited. I hope ganun din kayo ka-excited. Okay, tara na!
So, ngayon, pababa na tayo. Papunta tayo doon sa baba, doon sa pool talaga. Yung pinakita ko kanina, yung sa taas na view. Wherein makikita din natin yung swimming pool, no? At saka yung dagat. So, napakaganda talaga tingnan doon. Siya, infinity ang dating. Ngayon, pababa na tayo. Ayan, nakababa na tayo. Andito na tayo sa resort nila. Tingnan nyo gaano ka kalinis, gaano kaputi, <laughs> gaano kaputi, gaano kaputi yung ano nila, yung anong tawag dito, yung buhangin. Yes, yung buhangin. <laughs> Pero sabi nila, mas maputi pa daw yung buhangin doon sa Bohol. Kasi daw minsan, may nakilala ako na gano'n sila ng helicopter. Sabi niya, akala daw nila cottons yung nakalagay doon sa baba, yung nakikita nila. Yun pala, buhangin pala. So sabi ko, ha, ganun talaga kaputi yung buhangin sa Bohol? Ewan ko lang. <laughs> Baka nagjo-joke lang siya ba? Ayan, sobrang init, uy.
Actually, napakainit talaga. <laughs> Napakainit talaga dito, no? Iba talaga yung ano, yung buhangin ba, masakit sa mata. Kaya pala maraming ano, nasasaktan pag andito sila sa buhangin kasi talagang ano siya, masakit sa mata. Yung init, grabe, sobra, sobra yung init ka ano, kasakit. Yun. But still, you know what? Hindi pa talaga sila tapos. Ay, napakaganda dito, mga ka-journey. Napakaganda. Oh. Ay, alam niyo, ang sakit sa mata dito sa init. Sakit sa mata. So hot. It's not good for my eye. It's not good for my eyes. It's so hot. Yeah. Kung gusto niyo mag-swimming, ayan, may mga towels. Good afternoon. Kainit, uy. Ayan, andito tayo. Pahinga muna kasi sobrang init. Sa kakalakad natin, yun nga no, di ko nadala yung shade natin. So, napakainit at saka nakakasira ito sa mata, itong init dito sa ano, sa buhangin. Kaya dapat naka-shade tayo. Kaso nga lang, hindi nga naiwan kasi nga danghag. Oh. <laughs> Kaya pero by the way, mga ka-journey, tingnan nyo dito. Oh, ang ganda, ang ganda. Ayan. Oh, yan. Pwede ka magpahiga-higa dito. Yan. Pwede ka pahiga-higa. Oh, siya, siya. Oh, di ba? Pa-beauty rest. Oh, yan. Oh, tsak, pak, tsak. <laughs> Ay. Anyways, papunta na tayo doon. Ayun, oh, patuloy pa sila nagtatrabaho. Drinks muna tayo ng smoothie kasi napakainit.
Very good.
So sa aking paglilibot dito sa resort ba, na-realize ko no na grabe talaga yung pinsala na nangyayari. Yung sa pandemic pa, tapos sinundan kami ng Odette na bagyo. So medyo nawala talaga yung dating saya, no? Yung dating saya dito sa ano, dating saya dito sa resort na napakapuno ito ng mga turista. Pero ngayon, alam niyo ba, tatlo lang talaga yung in-house guest nila. Yeah, tatlo lang talaga. At saka kami, yung mga walk-in kami customer. So yun lang. So parang nanghihinayang ako ba. Kaya sabi ko, grabe talaga, no? Anyways, wala tayong magagawa doon sa mga ano ba yan, sa mga calamities na dumadating, especially yung Odette, yung bagyo na malakas, kasi wala tayong control. Pero napapansin ko pa rin, no, yung mga Pinoy, kahit na anong, ano ba yung tawag? Kahit na anong mga pagsubok na dumating sa buhay natin, aba, grabe, survivor talaga tayo. Kaya, adya, adya tayo, no? Dito yung papunta sa mga villas. Yan. Dito tayo ngayon sa Garden Deluxe. Ipapakita ko yung isa sa mga room dito, no? So, come on na, let's go na, let's go na. Gusto ko ipakita sa inyo. So, grabe talaga yung mga pangyayari dito doon sa may seaside. Yung villa nila kung saan yung tag 20,000 yung ano, yung isang villa, close pala. Kasi grabe talaga yun. As in, yung ano, yung glass nila nabibiak, yung pool, yung mga tiles, umaalsa yung mga tiles. Kaya yun, hanggang ngayon, ongoing pa yung pagtatrabaho nila. So sayang hindi ko maipakita sa inyo yung villa kasi nga sarado daw, hindi pa nila binubuksan. So yung sa garden muna, yung Garden Deluxe muna yung ino-open nila.
Kaya ayun na nga, mga ka-journey, tapos na tayo, tapos na tayo, no? Grabe, no? Parang nakakapanghinayang doon sa nangyayari doon sa villa nila. So, anyways, as what I told you, hindi natin hawak yung mga calamities na nangyayari sa buhay natin. So, am I saying goodbye now? <laughs> Or shall I say goodbye now? <laughs> Bitaw, mga ka-journey, thank you so much. Thank you so much talaga sa pagsama nyo dito sa vlog ko. Once again, this is Beth Journey 76. Thank you so much. God bless. Bye!